Ayan guys, namimili tayo ng rekado. Ayan, nakakatuwa yung gulay. Ayan, ito yung mga binili natin. Ayan, nakatumpok na. Nakatumpok na guys. Ayan, including, ayan. Ayan si ate, oh. Ayan si ate, napakabait. May discount kami dito.
Automatic.
Ayan. For update sa price guys, ang sibuyas dito ni ate ay two hundred. So, mura na yun para sa akin. <laughs> Diba? Kasi umaabot siya ng three hundred fifty. So, pwede na yung two hundred. So, ayan yung mga rekado natin. Ayan, dito tayo. Nasa Baklaran po ito guys, si ate. Ayan. So, very accommodating si ate, no? Gusto ko yung mga ganito. Ayan. So, ayan naman yung palengke ng mga karne sa Baklaran. Ang mahal na mga bilihin guys, promise. So, ayan. Tabi-tabi yung mga tindahan dito. Ayan. So, ayan. Ayan guys, ang mga pinili ko. Ayan. At si ate ay naglilista na para makauwi na. <laughs> Ate, lagyan mo ako ng isang ganun. Chinese pechay. Ayan.
Malaki?
Oo. Yan. Okay na yan. Thank you po. Luya, meron na tayo. May sili na tayo.
seventy-five, seventy na lang.
May suka. May tomato paste, tomato sauce. Something na na. Meron na tayong cheese. Ate, may butter ka?
Meron.
Yun, isang, isang piraso lang, te.
Malaki, maliit.
Ah, uh, maliit lang. Pang, pang back up ko lang. Ayan, thank you po. Ate, parang kukulangin yung mantika ko. Dagdagan mo ng isa. Ay, oo, gawin mo na lang to ng malaki. Ano? Nalista mo na ba, te? Sorry, ah. Okay, okay, okay. Thank you po. Ayan. So, ayan, bye-bye muna, guys.